Incumbent Nueva Ecija 1st District Representative Mika Suansing, suportado ang programa ng administrasyon ni PBBM para sa mga magsasaka sa Nueva Ecija. Quote, "Napakalaking break o opportunity na naibigay ng liderato ng Kongreso o mababang kapulungan at ni Pangulong Bongbong Marcos na ipinagkatiwala sa isang first-termer ang pakikipaglaban para sa mga prayoridad na batas ng administrasyon." Ito ang statement ni incumbent Nueva Ecija 1st District Representative Mika Suansing sa naging panayam ng Nueva Ecija Chronicle rito sa araw na naghain siya ng kanyang kandidatura, Biyernes, October 4, sa Office of the Provincial Election Supervisor sa Cabanatuan City para tumakbo muli sa parehong posisyon. Suportado ng kinatawan ang mga programa ng kasalukuyang administrasyon, lalo na ang mga proyekto para sa mga magsasaka, at sinabi nito na katatapos lamang lagdaan ni Pangulong Marcos ang batas na Anti-Agriculture Economic Sabotage Act o yung AGES o yung tinatawag na Republic Act 12022, kung saan isa siya sa mga pangunahing sponsor sa panukalang isinumite mula sa House of Representatives. Papatawan ng batas na ito ng mabigat na multa at hanggang habang buhay na pagkakakulong ang mga mapagsamantalang smuggler, hoarder, profiteer at kartel ng mga produktong agrikultural. Samantala, suportado ng kinatawan ang isinusulong ng mga project ni Mayor Jesulito Doclito Galapon ng Guimba, gaya ng livelihood program na isinusulong nito para sa mga manggagawang bukid. Makakatunggali naman ni Suansing ang dating Magsasaka Party List Representative para sa parehong posisyon na si Argel Cabatbat na isang independent candidate at si retired Colonel Virgilio Baldovino ng Partido Federal ng Pilipinas. Ayan. Ay, teka, panoorin natin yung kanyang interview.
Okay, sige.
Habang nire-ready nung ating tech, meron siyang mga binanggit pa doon na ilang mga...
Dalawa pala ang makakalaban niya, pareho pang taga-Guimba, no?
<clears throat> Oo. Oo nga, no?
Si Colonel Baldovino saka si Argel.
Na parehong taga-Guimba. Ito bang si Colonel, si retired Colonel Virgilio Baldovino, siya yung president ng Alumni Association, tama ba?
Oo, dati.
Oo, former.
Former.
Yung, After nung kanilang ano.
Oh, former.
Pero ngayon, ano na siya?
Parang nasa kooperatiba yata yan.
Ng magsasaka?
May project sila. Hindi naman. Hindi ko rin masyadong kabisado.
Sige, panoorin natin yung naging panayam kay Cong Mika.
Para po sa akin, napakalaki ng pagkakataon, napakalaki ng break na naibigay po sa atin ng liderato ng Kongreso, pati po ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, na ipinagkatiwala po nila sa isang first-termer yung pakikipagdebate, pakikipaglaban para sa mga prioridad na panukalang batas ng Administrasyong Marcos. Kaya po, napakaganda po kasi di po talagang nakilala po agad ang unang distrito ng Nueva Ecija na meron pong kinatawan na talagang kaya pong itaguyod yung mga ganong klase ng mga panukalang batas. Nakita nyo naman din po, talaga pong pumasok po yung ating experience, yung ating pong pinag-aralan nung ako po ay nasa Harvard University kasi karamihan po sa mga panukala na ito ay may kinalaman doon po sa ating mga pinag-aralan, yung pagdating po sa ekonomiya. So marami po doon public policy, public finance measures. At syempre po, yung pinakamalapit sa aking puso, yung ating po mga pinaglaban ng mga batas para po sa ating mga pinakamamahal na mga magsasaka. Sa katunayan lang po, last week lang po ay nandun po ako sa Malacanang bilang para po saksihan yung paglagda, pagsasabatas noong pong tinatawag na Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Yun po ay higit 2 taon ko na trinabaho po mula sa Technical Working Group sa Kongreso kung saan po ako ay chairperson, hanggang po doon sa plenaryo sa Kongreso hanggang BICAM. Talaga, hanggang sa Senado ay talaga po ipinaglaban natin yon. Kaya kakaiba po yung karanasan na yon, pero talaga po napakalaki ng pasasalamat ko na nabigyan po tayo ng tiwala at pagkakataon ni Speaker Martin Romualdez ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos na siyang magtaguyod ng mga prioridad na panukalang batas ng Administrasyong Marcos. Sa kasalukuyan po kasi, bagamat merong Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016, kulang po sa ngipin. So yun po yung ginagawa natin dito sa mga amyenda sa bago nating batas na lahat po ng dinidefine po natin na krimen na rin yung smuggling, hoarding, profiteering, at yung pagkakaroon ng cartel. Kaya po ang pinakalayon po natin ay mapatawan po ng mabigat na multa at ng parusa yung pong mga gagawa ng mga krimen na ito. Pwede na po magkaroon hanggang reclusion perpetua o panghabang buhay na pagkakakulong yung mga gumagawa po ng smuggling, cartel, hoarding at profiteering po. Kaya yun po yung talagang pinakagusto natin kasi syempre ano po yung nangyayari sa tuwing may pumapasok po ng mga illegal na produktong agrikultura galing sa ibang bansa o di kaya po nandyan po gumagalaw yung mga cartel at mga hoarder, ang nangyayari po, binibili po sa napakababang presyo yung mga Binebenta na ani na ating mga magsasaka, itinatago, iniimbak, at kung kailan mataas na yung presyo sa merkado at saka po nilalabas nitong mga hoarder. Kaya masama po yun kasi napapagsamantalahan po yung ating mga magsasaka at mataas din po yung presyo ng mga bilihin sa merkado para po sa ating mga mamamayan. Opo, para po sa akin, ang prinsipyo ko po at ang prinsipyo na tinuro sa akin ng mga magulang ko po ay manindigan para sa katotohanan, manindigan para sa tama. Kaya yun naman po yung sinusubukan nating tumbukin dito po sa mga investigasyon na ating ginagawa sa Quadcom, na tuntunin natin kung ano po yung katotohanan. Basta po nasa panig po tayo ng katotohanan ay tuloy-tuloy po ang ating tapang at ating laban. Ang mensahe ko po sa ating mga kadistrito, sa aking po mga pinakamamahal na mga kadistrito sa unang distrito ng Nueva Ecija, una po sa lahat, maraming maraming salamat po sa pagkakataon na inyong ibinigay sa akin itong mga nakaraang taon upang mapaglingkuran kayo. Sana po ay naramdaman niyo po at nakita niyo ang uri ng paglilingkod ng inyong Congresswoman Mika Suansing. Yung uri ng paglilingkod ng pamilya Suansing na talagang nakikita at nararamdaman niyo. Napakarami po nating achievements na nagawa sa nakaraang 2 taon hanggang sa pagtatapos po ng aking unang termino ay meron na 97% po ng mga barangay sa 97% po ng 285 barangays sa unang distrito ay meron na po tayong proyektong pang-infrastruktura. Bukod pa po ron, meron po tayong natulungan na higit 73,000 na mga kadistrito natin pagdating po sa iba't ibang mga programa. Sa scholarship po, higit 17,000. Pagdating po sa medical burial assistance, higit 23,000. Pagdating po sa ating mga pangkabuhayan, 17,000 muli. At yung ating po mga magsasaka, higit 15,000 po yung ating mga natulungan. Kaya kung susumahin po yon, nakakatuwa pong makita nag 73,000 na po yung mga individual na mga kadistrito natin na natulungan natin sa nakaraang 2 taon. At ang pangako ko po sa inyo, kung ano man po yung sipag na aking ipinakita, kung gaano karami yung mga programa at proyekto na ating ginawa nitong nakaraang 2 taon, dodoblehin, titriplehin ko pa po yung sipag para po patuloy yung pagbuhos ng pondo para po sa unang distrito ng Nueva Ecija. Ang aking pong hihilingin ay sana po mahingi ko po muli ang inyong tulong na sana po ay tulungan niyo po ako, na muli niyo po akong mapagkatiwalaan, muli niyo po akong mailuklok bilang inyong kinatawan ng unang distrito ng Nueva Ecija para po maipagpatuloy po natin ang pag-unlad ng unang distrito. Ito pong atin pong laban ay para po sa patuloy na pag-unlad ng unang distrito ng Nueva Ecija. Kaya sana po ako po ay muli ninyong samahan sa laban na ito. Maraming maraming salamat po.
Ayun, nako. Pag nagsalita siya, tuloy-tuloy yun, no? <laughs>
At alam, nung nakita ko yung video na yan, magandang balita yung talaga sa anti, ay dun sa anti-sabotage, economic sabotage. Lalo na sa hoarding. Pero sana alam mo,
Oo, kasi maraming smuggling, maraming kaso ng hoarding, pero wala namang nahuhuli, walang napaparusahan.
Oo.
Meron namang isinasara ng mga bodega, di ba? Meron namang nakikitang ini-smuggle na bigas.
Oo. Pero may natutukoy din, may lumilitaw din ng mga pangalan, pero hindi naman ano.
Di mga pangalan, oo, mga malalaking pangalan, pati grupo.
Pero alam mo sana, binalikan ko yung mga panukala niya eh, medyo marami-rami na. Sana ano, di maganda to, no? Kasi, pero hindi lang kasi yan ang nagiging rason kung bakit binabarat yung mga ani ng ating mga magsasaka.
Mm.
Hindi lang yung hoarding, hindi lang yung profiteering, smuggling, kundi yung mismong long-term na programa para makatulong sa ating mga farmers.
Smuggling. Mm.
Sana balikan niya yung kanyang panukala. Approve na ba yung extension ng RTL? Hindi pa, di ba? Approve na sa...
Hmm.
Hindi pa napipirmahan, no?
Sa committee level, oo, wala kasing ano, kahit na i-approve nila yun sa Congress, kung wala namang counterpart sa Senate, oo, nakatenga yun.
Committee level. <clears throat> Walang counterpart dun sa Senate. Mm-mm. Ako kung siguro kung makakausap ko tong si Consi tuloy, <laughs> si Kong Mika, sa tingin ko maganda na makausap niya yung mga iba, yung farmers na talagang hindi miyembro ng cooperative. Kasi I'm sure naman na nakakausap niya yung mga magsasaka talaga eh.
Hmm.
At yung mga naririnig niya na mga inputs from the farmers, siguro talagang nakikinabang dun sa mga natatanggap na mga machineries at iba pang mga assistance from Department of Agriculture. Pero tingin ko kailangan din niyang kumausap ng mga individual at talagang yung mga small farmers na nasa remote areas para malaman niya kung ano yung epekto ng rice tariffication law sa kanilang mga farmers.
Mm. Saka lalo na dun sa mga farm workers.
Oo, at saka sa mga farm workers.
Oo. Oo.
Para, oo.
Maka-create din siya ng mga programs and projects.
At ma-weigh niya, no?
Mm.
Hindi kasi, oo, yes, maraming siguro, yes, maraming pondo.
Kasi yung modernization ay, andiyan na yun, eh, 'no?
Oo, andyan na eh. Oo, hindi mo na pwedeng talagang, kumbaga, hindi naman pwedeng bumalik ka pa sa, oo, mano-mano.
Hindi mo na puwedeng pigilin, sabi nga ng marami. Oo. Pero itong malaking sector na sabi nga nila, eh, na-displace na sila matagal na.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero sila talaga yung napag-iiwanan, 'no?
Mm-mm.
So, sa gano'ng ano, sa gano'ng paraan, dapat sila naman ngayon ang i-priority.
Mm. Oo. Kasama dapat kasi talaga sila dun sa programs.
Mukha namang ito yung idinidiga sa kanya ni ano eh, ni Mayor Doc Lito Galapon eh. Kasi Mayor Doc Lito Galapon, marami na, at tuwing magsasalita yan, laging nakapanig dun sa, ngayon sa mga walang hanap buhay o yung mga farm workers.
Mapalalim pa sana.
So, kung madidiinan yan, oo, kung halimbawa didiinan ni Cong Mika Suansing yung Guimba, kasi sabi niya, dito kasi naganap yung ano, di ba?
Mapapansin mo kasi, una,
Yung pagpunta ni PBBM, di ba? So, nakita nila, oh, ng birthday.
Ah, yung birthday niya.
So, doon din nagkaroon siya ng pahayag doon eh, no?
Yung kanyang supposedly welcoming remarks, pero helping <laughs> help us remarks.
So, oo. <laughs> Oo.
<laughs> Yun nangyari.
Eh, yung Guimba pa naman, ang may pinakamalaking kontribusyon pagdating sa produksyon.
Kontribusyon pagdating sa production.
Oo. Dapat doon, kung may malaking produksyon, makikita natin dito dapat na yung mga sectors dito umuunlad.
Eh, pero, at hindi lang sa Guimba.
Hindi lang yung magsasakang may bukid pati yung farm workers, pati yung mga tindahan, yung mga negosyo, yung mga ganyan ba?
Oo. Palengke, vendors, oo.
Palengke, hindi malungkot, o kundi masigla, di ba?
Kasi bakit? Bakit, oo, bakit uunlad ang mga vendors?
Eh, basic na industry dito eh, agriculture eh.
Kasi pagka may kinikita itong mga manggagawang bukid, sa kanila din bibili.
Oo.
Merong panggastos at iikot, kumbaga may iikot yung economy.
Mm. Kaya kung anong project yon, yung magiging long term para sa farm workers, yun sana yung isang option na nagawan ng oo, panukalang batas.
Oo. Farm workers. Magtandem yung dalawa. <chuckles> Mm.
Oh, kailangan muna kasi kilalanin nila eh, yung isang sektor na malaki dito na bumubuo ito ng mga more than 50%, ano?
Oo. Oo, oo. Mm.
Yung farm workers.
60 nga eh. 60 to 70 nga sabi ng farmers eh.
Sabi ko na lang more than. Oo, kung sa ano, kung sa sektor ng magsasaka kasi doon sila binibilang eh.
Ah, more than. <chuckles> Ay, malaki eh. 80.
Oo, mga 70 to 80%.
80. Mm.
Pero doon kasi marami na ring farm workers na naging porsyentuhan.
Mm.
O, sabihin mo na 70%. Kung ito yung pauunlarin mo, bubuhayin mo, maglilikha ng trabaho, ay napakasigla ng lahat.
Mm. Oo.
Oh.
Malaki, may ano yan, ripple effect yan sa local economy ng Guimba at syempre ng Nueva Ecija.
May, oo, Oo. Kaya yun sana yung ano, makita natin, no?
Ayan. Mm. Oo. So, yun, I guess.
O, meron na siya eh, yung modernization, isa na yan sa ano niya, eh, sa tinatangkilik niya eh, no?
Mm.
Yung pagpapaliit ng ay yung Taripa.
Mm.
Oo. Tapos, yun yung isa, yun kasi yung sa RTL eh. Lumiit yung taripa at lumaki naman yung budget sa rice tariffication, yung sinutulong nila.
Parang baligtad.
Hindi, ganun yung ano nila eh. Maging 10 billion na yung ano, yung
Lumiit yung taripa o lumaki? Para mas lumaki yung budget.
hindi, ganun nga yun. Hindi, kumbaga parang hindi, oo.
Na, magkasalungat. Oo. Kasi sa taripa,
Gawing 10 billion ang RCEF.
15.
Hindi.
10 billion. 10 billion na eh.
10 billion.
10 billion na ngayon.
Madoble yata eh. Madoble.
20, 15 to 20, ganon dati.
Oh.
Before yon pero hindi yata
Kumbaga eh, madadagdagan.
yun naisama ron sa panukala.
Kung, oo.
Hindi na. Oo.
Basta lalaki na yung pondo doon sa RCEF.
Oo. Pinapadagdagan nila nung una. Oo.
Pinadadagdagan ba ng 10 or 5 billion? Parang ganun, no?
Oh, 5. Parang 15 billion. Oo.
Oo. Tapos, hindi ba 10 ang pinadadagdag? Oh.
Yung huli kong
Ngayon, sinang-ayunan din nila yung pagliit ng tariff sa bigas ng mga pumapasok dito.
tariff. Mm. Mm.
Ang dahilan naman nila noon, para daw bumaba yung bigas, ano, sa merkado.
Sa bigas. Mm, mm, mm. Mm.
So, yun ay makakatulong lalo na kung pagtutuunan nila ng pansin yung mga walang sinasaka.
Mm.
Oh, ganoon. Oh, kasi bababa ang bigas kung talagang bababa.
Mm. Mm.
At kung yung mga magsasaka naman ay talagang lalaki yung kanilang subsidy.
Market. Ay, oo, subsidy, oo.
Subsidy kasi dadagdagan eh, no?
Mm.
Subsidy nila.
Bababa, yun nga lang, yung presyo kasi ng palay, paano yun? Paano nila ipa-factor in yun?
O kasi kung yung subsidy lalaki, kahit na maging 15 pesos ang palay, may tubo pa rin sila, may kita pa rin.
Ah, may kita pa rin sila, oo.
Kaya lang naman <clears throat> umaaray yung mga magsasaka.
Mm.
Hindi nila maramdaman yung subsidy.
Mm.
Late na nga, maliit pa, di ba?
Yung price, oo.
Oo. Kung lalaki yung subsidy, oo.
So, isa rin dapat yun sa mga titignan eh, ano? Mm.
Yung subsidy sa magsasaka, kahit bilhin niya ng 15, kung ang gastos na lang naman nila ay 5 piso per kilo, may 10 piso sila.
Mm. Mm. May panggastos sila sa panahon na nag-aantay sila ulit ng cropping season at may panggastos pa silang pangtanim ulit.
Oo. Yes, oo. Kasi, tingnan mo ha, hindi naman namura ang bigas.
Oh, yun.
Bumabagsak ang presyo ng palay.
Merong mga areas daw na namura pero dito sa Guimba walang pagbabago.
Di ba? Hindi, yung imported na bigas hindi naman namura.
Hindi, meron kasi nakikita ko kasi sa balita na meron sa mga bigas sa Maynila, ay bigas.
Magkano ang bigas?
Meron mga palengke sa Maynila na sinasabing bumaba yung bigas.
Na 45. Oo, 45.
Oo, presyo ng bigas. Pero hanggang dun pa lang kasi yung nakikita natin eh. Dito, hindi natin nakikita yung talagang pagbaba eh.
Oh, nakikita natin sa balita.
Oo. May 45 ba dito?
Pero
Ano itsura?
Oh, 45 na hindi masarap, syempre. Oo.
Oh, di din dapat yung ano, dapat yung
Ganon. Hindi pa rin actually yun mababa eh. 'Di ba? Oh, pero oo.
pero 45 yata yung target. Parang ganon.
45 o 29, 'di ba?
Around, hindi, dun sa pagbaba ng taripa, yun yung target na presyo.
45, oo.
Mapababa sa ganong amount.
Eh pero nakikita natin presyo pa ng bigas na 60, 50.
<clears throat> Oh, oo. Oh, mataas.
Oo. Kaya mataas. Oo.
Yung well-milled, ay yung regular milled, mataas pa. Nasa 50 pa.
Oo. Yung 45, hindi mo mararamdaman yon kahit na may 45, hindi kakainin eh.
Oo. Mm.
Hindi, lalo na ang mga Novo Ecijano na sanay kumain ng bago, ng masarap, 'di ba?
May, oo. Sanay sa <laughs> oo, ng bagong ani, ng maputi, ng hindi parang hindi binlid.
Oo, hindi mabaho.
Mm. Mm. Oh, parang ang tinitingnan na lang din kasi yung presyo.
Mm.
Na, oh, sige, 45 yan.
Mhm.
Pero pag tiningnan mo yung bigas, medyo manlulumo ka.
Mhm. Tapos tapos sasabayan pa nung gano'n, nung batas na para ikulong yung gumagawa ng mga illegal, 'di ba?
Anyway. Oo.
O di napakaganda nun, oo.
Oo, mga kombinasyon. Ano lang, oo, yung IRR.
Oo. Ang kailangan na lang ngayon, ihabol natin itong mga nane-neglect sa agrikultura.
<laughs> Oo.
Kasi po pwede rin naman silang i-absorb sa industry ng bigas at ng iba pa.
Mm. Mm.
Ganon eh.
Ay, kasama talaga sila dun.
Hanap buhay. Kaya nga, eh, ala naman sila sa industry.
Oo. Oo.
O sila yung ipaprioritize sana.
Mm.
O. Doon nga lang sa ano eh, ang lagi kong hinihalimbawa dyan eh, sa Pampanga at bahagi ng Tarlac, hindi naramdaman dyan yung ano eh, hindi masyado na naramdaman yung modernization ng agriculture, mechanization, yung epekto, no?
Mm. Agriculture? Mechanization? Oo. Mm. Dahil modernized na doon.
Na yung mga magsasaka ay mga manggagawang bukid na nawala ng hanap buhay.
Mm.
Dahil dun sa isang pamilya na manggagawang bukid, may isa, dalawa, tatlo na naghahanap buhay sa Clark.
Mm.
May naghahanap buhay sa city ng San Fernando.
Mm.
May mga umabsorb sa kanila kasi na trabaho. O di syempre nandyan yung ano eh, economic zone eh, di ba?
Hmm. Oo.
So kaya hindi ganoon. Eh dito kasi wala namang ganoon.
Kumbaga yung dati nilang pinagkakakitaan, eh nawala man, meron silang bagong pinagkakakitaan.
Walang mapasukan. Merong, oo, pumalit, oo, pumalit.
Oo.
O may iba pa, may iba pa.
Mm. Mm.
Oh, kaya nga yun yung isang dapat meron dito sa Nueva Ecija.
Yun. Oo. At saka yung ano, I think yung talagang long term eh. Kasi kung totoo rin yung sinasabi nung iba nating mga naririnig na mga magsasaka at nakakausap na yung ayuda program ay parang ang kinakalabasan niyan ay katamaran program. Kasi bakit ka pa magsasaka? Bakit ka pa, pwede naman magsasaka? Ba't ka pa magsasaka kung malulugi ka rin lang?
Hintayin mo na.
Versus antayin mo na lang yung halimbawa 5,000 na ano na financial assistance.
Eh, gaano ba kadalas yung 5,000?
Oh.
<laughs>
Oh, yun nga. Yung pa yung isa. Oh.
Sa buong pagpapatupad ng RTL na 6 na taon, marami pa dyan ang hindi tumatanggap ng 5,000.
Nai-schedule. Marami pa yung hindi nakakatanggap. Oo. Supposedly dapat 'yan. Supposedly dapat 'yan kada sobra nakakatanggap ang mga farmers exceeding 10 billion.
Oo. Kaya hindi pwedeng asahan yung ayuda.
Oo.
Kundi dapat ay oo, yung local production pa rin ang priority.
Correct. Oo. Dapat 'yun hindi talaga ang magiging mentality. Mm.
Kasi mawalan tayo ng kakainin.
Suportahan, oo.
Yung mga walang sinasaka.
Yes. Mm. Mm. At saka yung epekto din yan sa kalupaan, oo.
O, yun sana yung makita ni ano, no?
So siguro, ayun nga yung pwede siguro niyang balikan yun itong si Cong Mika.
Oo. Oo, saka ano,
Kung sakaling maluluklok man siya.
may mga batas na pumapabor talaga sa mga magsasaka.
Oo. Mm.
O, may mga batas ding kulang pa na dapat matuunan ng pansin.
Mm.
Ito nga mga manggagawang bukid na pupwede talaga nilang pagtulungan.
Mm. Mm.
Lalo na dito sa Guimba ni Mayor Doc Lito Galapon.
Mm. Kasi may mahaba pang panahon, mahaba pa nang itatakbo ng kanilang termino.
Sige.
Pwede pang merong magawa. 'Di ba?